Hi ate kuya, lapit na, lapit na. Mamili na, mamili na. Ayan, maaga na. Nakikita na yung araw. Andito na kami sa palengke. <laughs> Naghahanap buhay na. Mamili na ate kuya, mamili na, mamili. Oh, mamili na. Bumili na kayo ng aming paninda. Araw ng Sabado, palengke day. Palengke, palengke na ang promo na tayo. Mamalengke na. Mamili na, mamili, mamili na. Mga sukit, halina kayo. Ayan ang ating mga paninda. Ay malapit na maubos. Awa ng Diyos, nakabinta rin. Maaga pa. Ayan aking mga kapit uh, uh, pwesto. Ayan. Mamili na, mamili na. Habang wala pa sila. Maya-maya huli na. Magsi, anuhan na naman kayo. Takbuhan na naman. Mamili na, mamili na ate kuya. Mamili na. Habang wala pa sila. Oy, lapit na mga ate kuya. Mga lolo't lola, tara na kayo. Mamili na, mamili na. Ate, lapit na te. Halika. Ayan, pabalot na naman si ate, oh. Mamili na, mamili na. Habang wala pang wangwang. At kami mag-tago-tago uh, na naman mamaya. Pag dumating na sila, ayan, mga tricycle driver, nagbibiroan lang yan sila. Kala mo nag-aaway na. Hmm. Nag-aagawan sila ng pasahero. Mm. Maaga na, mga ate kuya, halina kayo. Yan, ganito lang ang buhay namin dito sa palengke mga guys. Tiyaga-tiyaga lang, diskarte lang sa buhay.
Yan ang ating mga paninda, oh. Yan naman ang aking kapit pwesto. Mm, ayan. Ganyan lang tayo para mabuhay. Diskarte lamang ang kailangan dito sa palengke. Okay, salamat.